Bane! Bane! Bane!
Magkape ka na muna. Nangialam na ako dun, ha?
Akala ko umalis ka na eh. Bane, may problema ba?
Upo ka muna. Elias, yung nangyari kagabi. Isang pagkakamali yun na. Dapat hindi ako nagpadala sa damdamin ko kahit na ngayon lang ako nakaramdam na ganito simula ng aksidente. Sana maintindihan mo na marami pa rin gumugulo sa isip ko.
Bane, naiintindihan ko naman kung hanggang ngayon hindi mo pa rin ako naaalala. Pero sana naman kahit na bulong lang. Bulong na nanggagaling dyan sa puso mo. Na nagsasabing mahal mo pa rin ako. Sana pakinggan mo.
Ate, magkano po ulam?
Ah, dito 50, dito naman 30.
Kaso ate, 25 lang ho tong pera ko eh. Baka po pwedeng yung bistek kahit kalahati lang.
Ay, bigyan na kita ng isang order. Ayos na yung pera mo.
Talaga ho? Salamat ho ah.
Miss, okay ka lang?
Ikaw kaya bulugbugin ko ng bola sa mukha. Sa tingin mo okay ka lang?
Lo, ang taray naman. Tulungan natin.
Sino ba kasing Boblox na basketball player yung gumawa nun? Natapon tuloy yung ulam ko, oh.
Ako, miss. Pero aksidente lang yun, ha. Hindi ako bobo sa basketball. Varsity nga ako school namin, eh.
Varsity ka na sa lagay na yan. Dapat maghanap na ng ibang player yung school mo.
Teka, anyabang mo magsalita, ah. Ano bang alam mo sa basketball?
Kung totoo yung sinasabi mo, mahal mo ko, papalayain mo ko. Elias, kailangan ko malaman yung totoo. Kailangan ko malaman yung buong pagkatao ko. Mag-isa.
Ano ibig mo sabihin? Babalik ka kay William. Ilalagay mo na naman yung sarili mo sa alanganin.
Hindi niya ako sasaktan.
Panay, delikado ka doon.
Hindi niya ako sasaktan. Elias, maniwala ka sa akin. Wala akong sasabihin sa kanya na kahit na anong tungkol sa nangyari dito. Tungkol sa kabaitang pinakita mo sa akin.
Bakit ba sobrang laking tiwala mo kay William?
Tatay ko pa rin siya. Kaya kailangan ko malaman yung totoo. Kailangan ko malaman kung totoo yung mga sinasabi mo. Kailangan ko yun. Sana maintindihan mo. Naiintindihan mo ba ako?
Sige, Vanessa. Pumapayag na akong umuwi ka sa kanya. Dahil may tiwala ako sa'yo. Kaya naniniwala ako na gagawin mo kung ano nararapat para sa'yo.
Yun na ba yun? Eh, chamba lang naman yun eh. Kung gusto mo masubok ang galing mo, makipag one-on-one ka sa akin. Pag nanalo ko, ibibigay mo sa akin ang account mo sa SOCMED.
Eh bakit naman ako papayag? Hindi naman kita kilala. At wala akong balak na kilalanin ka, no?
Pero, pag nanalo ka, papakyawin ko lahat ng ulam dito sa karinderya ni Talet, tapos iuwi mo na.
Ampaw, baka nga wala kang pambayad eh.
Talunin mo para maubos na tong paninda ko.
O tara, sige! Game!
Mama kita rin, Papa.
Ano? Ano?
Sige na. Baka makita ka pa ni Papa.
Bale.
Elias, bigyan mo lang ako ng konting oras. Magtiwala ka sa akin. Oras na malaman ko na totoo lahat ng sinabi mo sa akin. Babalik ako.
Mag-ingat ka.